Idol, anong pinagkaiba ng mga kabataan noon sa kabataan ngayon? Kabataan noon, kumakaway ka kapag may dumaraang eroplano. Inaantay maubos ang tubig sa tabo sa ulo. Ginagawang swimming pool ang planggana ni nanay. Ginagawang braces ang foil ng choknat. Naliligo ka sa alulod ng bubong kapag umuulan. At kapag gabi naman, akala mo sinusundan ka ng buwan. Nagko-concert sa harap ng electric fan. Kabataan ngayon, ang problema ay pera at cellphone. Ang problema lang namin noon kung paano makatakas sa bahay para di matulog ng tanghali. Lumaki man kami sa palo, aminin natin mas maraming nirerespeto na magulang sa panahon noon kaysa ngayon. Mga kabataan ngayon, isang chat lang, may jowa na. Eh kami noon sa flames lang umaasa. Broken hearted pa pag friends ang resulta. Mga kabataan noon, ang dami ng alam na trabaho. Kesa sa kabataan ngayon, tamad na, puro pa gadgets, di pa mautusan. Minsan nagiging ibon, minsan nagiging paniki. Wait lang, wait lang, wait lang. Batako, batako, batako. Idol, hindi kawawa ang batang inuutusan sa gawaing bahay. Ang kawawa ay yung batang lumalaki na walang alam sa buhay. Yung nakaranas lang ang pupuso nito. Real talk yan.